Ang pinakabagong Sirena serye ng GMA, ang Kambal Sirena. Kasama natin ngayon ang ilan sa kanilang mga cast na syempre pinagbibidahan nina Aljur Abrenica and Miss Louise delos Reyes. Congratulations, guys!
Hello.
Congratulations, guys. Louise, ano ba ang pinagkaiba ng Kambal Sirena sa mga ibang Sirena serye na napanood na natin?
Unang-una po, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa amin kahit hindi pa kami nagsistart. At ang Kambal Sirena po ay hatid sa inyo ng GMA, isang orihinal na konsepto mula sa magagaling na writers ng GMA. Kaya po sana ay suportahan nyo. Bukas na po ang Kambal Sirena pagkatapos po ng 24 oras.
Maliban dyan, ano pa ang dapat abangan sa inyong bagong drama series, Aljur?
Siyempre, balikan ko lang kung ano yung bago, yung maliban sa mga nagawa na namin before. Ito kasing project na to, maganda yung message namin. Kasi God made us all unique eh. May pagkakaiba-iba tayo. Doon nagkakaroon ng conflict. In this project, pakikita namin kung paano natin i-complement yung pagkakaiba ng bawat isa.
Kung paano magiging mas close ang magkambal since yun nga, meron silang isang lalaking minamahal.
Minamahal.
Sino ba ang magwawagi sa kanilang dalawa?
Yes.
At sana po talaga ay suportahan nyo ang Kambal Sirena. Bukas na po yan.
Aljur, invite everybody to watch Kambal Sirena.
Siyempre po, unang-una, nagpapasalamat po ako sa lahat. Sa lahat-lahat na sumusuporta po sa amin, sabi nga ni Louise, kahit hindi pa po kami nagsisimula, sa Panginoon Diyos, sa pagkakataong mapasali po sa proyekto at makatrabaho si Louise at mapabilang sa napakagandang proyektong ito. At sana po, original na story po ng GMA7, inihandog po, abangan nyo po bukas na, pagkatapos po ng 24 oras.
Tita Daisy!
Siyempre, oh.
Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat at kinakapuri ko makasama dito sa ating napakalaking proyekto na ito. Ginagampanan ko po si Rita na nanay ni Mickey Ferriols, na nanay naman ng kambal na Sirena, na hindi ko matanggap na ako'y nagkaroon ng apo na isa ay sa daigdig ng tao at ang isa ay sa daigdig ng sardinas. Yun lang.
<laughs> Tita Chanda.
Maayong hapon kaninyong tanan. Ang role ko dito si Doña Victorina na walang gusto sa buhay kundi maghigante dahil sa namatay ang anak niya. So, the rest.
Kalaban tayo dito.
Ay!
Magkalaban. Naku, teka. Abangan niyo po yan ang Kambal Sirena. Thank you, guys. Ayan, mga kapuso, ang cast ng Kambal Sirena. Bukas na yan magsisimula at sa ating pagbabalik, makikilala na natin kung sinong other woman performance ang mas tumatak sa ating mga viewers at sa hurado. Tutukan yan dito lang sa Sunday All Stars!
Sunday All Stars!